Nasunog ang isang pabrika ng goma sa Valenzuela kaninang madaling araw.
Hindi agad nakaporma ang mga bumbero sa pag-apula, lalo't pabagsak na ang imprastraktura. Nasa frontline ng balitang yan si Hannibal Talete.
Naglalagablab na apoy ang gumising sa mga tao sa paligid ng pabrika ng goma na ito sa Valenzuela City pasado alas 3 kanina. Sa laki ng apoy, nagkulay pula ang paligid sa loob at labas ng gusali. Hanggang halos mag-umaga, balot ng makapal na usok ang paligid. Hindi kasi makaporma ang mga bombero sa pag-apula sa apoy dahil peligroso na.
Yung establishment po as ano po kasi yan siya, apat na palapag. So kanina, due to the, siguro sa lugar na rin, tsaka sa placement ng sunog, mahirap yung pag-penetrate namin sa loob. Kasi ina-anticipate namin na yung mismong establishment is babagsak siya. So pinrioritize namin yung safety ng tao kaya pinull out muna namin. Tapos inantay muna namin na bumagsak siya para masimulan namin yung firefighting.
Nang bumigay na ito, doon na nagpatuloy sa pagbomba ng tubig ang mga bombero. Ayon sa Bureau of Fire Protection ng Valenzuela, hindi pa tiyak ang sanhi ng sunog. Pero mabilis kumalat ang apoy dahil sa mga laman nito.
Mostly yung mga laman niyan is mga rubber po, mga rubber tsaka mga carbon materials po.
Nagbabalita mula sa Frontline, Hannibal Talete, News 5.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.